Hello po, si Max po ito ha. Na-miss niyo po ba ako? Nakikita niyo po ba yan si Meow Meow? Dalawa po yan sila dyan na orange po yung kulay eh. Yan. Hinihintay ko po sila kasi na bumaba. Tapos, hindi naman yan sila bababa kapag merong manok, merong pabo, merong dog po sa, ano po, sa may ilalim po. Kasi ewan ko ba kung bakit ayaw nila bumaba. Ayan o, ang sama-sama ng tingin sa akin o, yan. Yan. Para po kasi umuulan na eh. Naawa lang po kasi ako sa kanila. Kasi dyan lang po sila sa may tangke po ng tubig. Yan po oh. Yan, lima po yan sila eh. Pero dalawa lang po sila ngayon ang nandyan. Kasi magkuya yan sila eh. Kapatid niya po yung maliit. Tapos may dalawa pa pong maliit na wala po dyan. Saka yung tatay po nila at saka yung nanay po nila. Wala po dyan sa ngayon, dalawa lang po sila. Kaya gusto ko po na makita na bababa sila eh, yan o. Kasi parang uulan na eh. Natatakot po kasi sila sa dyan, sa mga manok, kung ano-ano pang mga andyan po sa ilalim. Yan po, may mga manok po tayo kasi. Kasi marami ang malaga eh. Yan o. Kanina pa kasi sila dyan eh. Ayaw talaga nila bumaba, ang sama-sama ng tingin nila sa akin. Yan. Yan o. Mataas po yung tangke ng water eh. Diyan lang po kasi sila binibigyan ng pagkain eh. Paminsan-minsan po. Nakikita ko po yan sila, pa bumababa po sila pero parang gabi na ata eh. Pa, yung wala na po yung mga manok ko, yung mga pabo ko dyan sa baba. Yan. Mm, sikin po yan na may anak po siya na sikin ha. Yan o. Yan. Ayaw talaga bumaba ng mga miyaw-miyaw na yan ah. Umuulan na kasi. Uulan na. Meron na nga konting ulan eh. Ewan ko ba sa kanila? Hindi ko naman sila aanuhin kapag bumaba sila dyan eh. Bahala na nga sila. Ewan ko sa kanila. Yan ang po muna sa ngayon po ha. Sana po hindi niyo po ako mamiss po. Yan po, yan o, hindi pa rin po sila bumaba o yan. Andyan pa rin po sila eh. Umuulan na po kasi eh, parang uulan na eh. Uulan na.